Hindi nakakatayo. Nakaganyan lang po yung paa niya, oh.
Uh, oh, tas nasundan nung, tas nasundan po nung kay papa niya.
Para pong nalumpo siya. Siguro po yung, mm, ano, nakamatayan na siya ng tatay niya.
Nabigla po ako nung nakita kong nakabitin po papa ko.
Ah!
Nag-ano po eh, nagpatiwakal. Parang depression din po yun.
Ibig sabihin,
Nung pong kasing,
ibig sabihin nag, di, nag, ano si papa mo?
ay opo.
Nagbigti.
Na nakita ko po nakababa na, nagbigti pala.
Ah. Tapos ikaw,
Ah, pero may iniwan pa po sulat, sabi po niya, "Huwag ka nang mag-ano, naawa na ako sa iyo.
hmm.
Ah, masyado na akong pabigat," sabi niya, "kung pagagamot mo pa ako."
Ay, ganun.
Kita ko po doon sa bulsa niya may sulat.
Sumilip lang po ako dyan.
Hmm.
Diyan po, oh, diyan po nag
Nakita ko po nakabitin.
Mas gusto niya dito talaga natutulog, presko.
Opo. Mulat sapul po kahit nung buhay yung tatay niya.
Hmm. Eh baka naman dahil memorable to.
Ito po kasi una namin bahay talaga.
Dahil, uh,
Nung patay po yung tatay niya, wala pa kami ganitong bahay.
oh, doon na po kasi siya pinapatira ka TechRam. Eto, pakita natin. Habang di pa umuulan. Kasi ang kinakatakot ko nandito ka TechRam, tignan niyo naman po.
Bumalik na eh.
Ang kinakatakot ko dito, baka,
Bumalik.
Pagka humangin po ng malakas, natatakot ako.
oo nga.
Lalo po yung batalan, no, nakagiray na. Hindi na po halos magamit. Wala naman po akong pambayad at pantabas ng kawayan. Papapalitan ko sana.
Ay, ang dami palang kawayan doon na yun.
Marami pong kawayan pa repair.
Nako.
Kaya kaso po, pag ginalaw po yan, gagastos din ako. Bakit?
Oh.
Pako, alambre.
Pero may maganda ng pundasyon eh. Ito lang sa taas eh.
Opo, yun lang po sa taas. Saka po yung magiging dingding niya.
Oh.
Sana kahit lawanit lang ka ako makabili ako. Gusto rin po niya dito talaga. Ayaw niya umalis eh.
Nakagawa na sila.
Tapos doon na po siya talaga pinapatira sa bahay po nila. Eh gusto niya talaga rito.
Nakagiray na. Hindi na nga po ako nagpapapanig diyan para pakiramdam ko nahuhulog ako.
Oh, try ko pong pumanik ha, ate.
Opo. Ay, marami pong kalat.
Okay lang po.
Kaya lumusot.
Nakakatakot yung hagdan, no?
Hindi. Oh, ito parang ano na, ikaw talaga.
Oo nga po, madalas po siyang maano dyan, yung malulod ang paa. Nadadapasa dyan. Kaya nagagalit ako. Sabi ko, ba't di ka doon sa kabila kasi?
Oh, panik ka, Kuya Ogo.
Ha?
Mm.
Oo.
Hindi ko na po 'to
Tapos tignan mo dito, ay naku, parang magigiba na.
Ewan ko sa'yo, di mo manililigpit yung pinaghigaan mo. Sira-sira na po, ano. Gibang-giba na. Lalo yung banggero, oh, nalagsak ng lahat.
Ito pa rin yung ano mo, binalik mo da sa dati.
Ayaw, ayaw po alisin. Ewan ko ba sa tao na to. Tinapon ko na po dati yan.
Oo.
Naku, umiyak pa. Kinuha sa akin.
Ganun pa rin. Tapos ito yung mga inayos natin, ang tinapon natin yung mga ano. Ay, yung mic pala nandun sa kanya. Salita na ang salita. Binalik mo pala ate yung ano mo, higaan mo kung saan, kung saan pa rin yung dati, ano. Mas gusto niya talaga dyan, kaTechRam.
Ito na po sa sahig. Kaya pina, pati po yan, no, nangatangay na ng hangin.
Oo.
Na kasi, nangaboy na ng hangin. Ay, ayun na.
Ay! Diyos ko po!
Oh, na, ayaw ko siya pa anuhin din eh.
Ay! Oh, sabi ko na sa'yo! Hmm, talaga. Oh, tignan mo to.
Marupok na marupok na.
Nako. Kailangan mo na talagang ano. Munti ka na akong tumambling ate.
<laughs> Wala naman din eh.
Nandun sa kabila.
O tara, balik na tayo dun. Okay. Gusto, gusto ko lang naman ikaw makamusta. Kung okay ka na, ano yung ginagawa mo. Balita ko din kasi, ano, nagwo-work ka na. Kaya pala nahinto ka.
Hmm, kung ano sakit ng ulo.
Sayang, oh. Mm.
Gusto ko po mawala yung sakit ng ulo ko po para po makapag-work na akong tuluyan.
Mm. Baka naman kasi sinong iniisip mo.
Wala po, wala po akong iniisip.
O masyadong, nag, masyado kang nag-iisip.
<chuckles>
<laughs>
Na 'pag po nasa malayo po ako naalala ko po yung mga magulang ko. Nami-miss ko po sila parang gus gusto ko po araw-araw ko po nakikita, gusto ko po umuwi po ng sa hapon, gano'n.
Mm. Ah, gusto mo yung...
Kaso po stay in po yung work ko, hindi po puwedeng umuwi.
Mm. Yeah. Gusto...
Nami-miss ko po sila.
Mm. Gusto pala...
Para po na-homesick, gano'n.
Ah. Dapat pala yung araw-araw nakakauwi ka, no?
Nakakauwi po pagyari po ng
Hindi man niya ako
Gusto mo,
work, gano'n.
matawagan, wala naman po.
isama mo si nanay doon sa trabaho mo.
Hindi po puwede, ako lang po mag-isa.
Isa lang. Ayaw po yung may edad na, gusto po yung bata-bata,
Hmm.
Mm.
mabilis daw po kumilos.
Nakakatuwa ho din eh, no? Gusto niya uwian din para makita kayo.
Hmm.
Nami-miss ko po sila 'pag gabi po nala na parang naalala ko sila hindi po ako makatulog sa gabi.
Mm.
Ma na-homesick, gano'n.
Ah. Ibulsa mo na lang. Para pagka sa trabaho mo, hindi ka mawalan ng trabaho kasi kailangan.
<laughs> Sabi po ni ni nanay, oh, nandiyan ka na na nami-miss kita kako.
Mm. Mm.
Nami-miss mo na yata kay mama mo sabi nung ko
Pero may cellphone po siya maka makakausap niya kami 'pag gabi gano'n, halimbawa out na niya, yung tapos na yung nakasara na sila, pwede niya ako tawagan, eh, kaso hindi mo pwedeng tawagan wala siyang sariling cellphone.
Oo. Hmm.
Dati may keypad na sa lalaki.
Hmm. Pagka kasi hindi tayo nagtrabaho Ate Je ate, pagka hindi tayo nagtrabaho, magugutom tayo.
Yung mahirap ang buhay.
Oo nga po.
Kasi hindi naman habang buhay si nanay malakas at nakabantay sa'tin.
Malakas.
Oo nga po.
Hmm.
Hindi po habang buhay kasama natin magulang natin.
Ano na po ako Kuya TechRam, ano na ako, senior na rin ako.
Hmm.
Paano po kung nawala na yung yung
sixty na ako.
Oh, 'di ba?
magulang natin, paano na po paano po ako?
Mm. Oh, dapat iniisip natin 'yun.
Kailangan pong
Pero maganda 'yun, nasa isip mo pala 'yun na hindi habang buhay kasama natin mga magulang natin.
Hmm.
So ano yung mga kailangan nating <coughs> gawin?
Kailangan pong magtrabaho.
Hmm.
Sinabi ko nga po sa amo ko 'pag kunwari sumahod ka 'di bumili ka ng pambili mo ng gamot para para ma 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 magtagal ka dito makatulong sa magulang mo, makapagbigay ka ng pera.
Hmm. Hmm.
Eh, na-homesick po kako.
Hmm.
Naalala ko mga magulang ko.
Oo.
Gusto ko po kasi may uwian, eh, pagyari ng work baba malayo kasi 'to, eh, eka hindi ka na hindi ka pwede ekang pauwi-uwi.
Oo.
Hmm.
Angeles, Pampanga po kasi.
Malayo talaga.
Mm.
Siguro yung yung biyahe siguro dalawang oras?
May sasakyan kasi amo.
Opo.
'No?
Mala malapit na daw po yun sa kuwan, eh, sa Pangasinan.
Antipolo, Antipolo.
Hmm.
Antipolo ba o Pangasinan?
Pangasinan.
Parilan.
Hindi kaya pwedeng dalawa kayo ni mama mo magtrabaho dun?
Isa lang po yung kinukuha, eh.
Isa lang ho.
Kasi po maliit lang na parang ano yun, kantin gano'n.
Hmm.
Eh, mabait po yung lalaki, yung amo niyang lalaki napakabait.
Hmm. Hmm.
Pinipilit siya, ayaw ko nga sanang payagan kasi sabi ko, sasabihin ko na sa inyo si Jenny mahiyain.
Oo.
Tatapatin ko na kayo kako hindi siya kumbaga
Tsaka po kahit po may mga bagay na na kalat-kalat yung mga cellphone, yung mga pera, hindi ko po kinukuha.
wala siyang alam na
Hmm.
Kin kinuha ko po yun na
Dapat lang.
Hmm,
Masama yung
yung mga bagay
honest ka 'no?
gano'n.
na kuwan, honest.
Kasi alam mo yung mali.
Alam yung mali.
Ba't ayaw mong ano, ba't ayaw mong magnakaw o ayaw mong kunin yung bagay na hindi sa'yo?
Kahit yung para pong
Hindi, bakit bakit ayaw mong kunin yung bagay na hindi sa'yo?
Mm. Hindi ko po kayang kunin yung kuwan dahil hindi ko po hindi hindi ko po kayang kunin yung isang bagay na hindi po akin.
Bakit?
Mm. Magsisikap po ako para makabili ng gano'n.
Hmm.
Hindi ko po ugaling kumuha ng 'di sa ng 'di bagay.
Oo, dapat may takot ka nga sa Diyos. Kaya hindi mo gawin yun dapat.
Hmm.
Hindi dapat.
Kasi alam mong masama,
<coughs>
Opo.
hindi matutuwa si God. Hmm.
'Di bale daw po matakaw, 'wag lang magnanakaw.
<chuckles> 'Di bale ng?
<chuckles> Matakaw, 'wag lang magnanakaw.
Tama, oo.
<chuckles>
Ano pa yung mga kasabihan mo ate?
Kapag may tiyaga, may nilaga.
Oo.
Ah, 'no.
<chuckles>
Ano pa ate?
Yung matuto kang mag-ipon.
Hmm.
Habang sa darating na araw may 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 kuku- meron kang kukunin, bubunutin ka.
May bubunutin ka, may gagamitin ka, pagka yung gipit ka na.
Mm. Hmm.
Kasi hindi habang buhay malakas tayo, kaya habang malakas tayo mag-ipon.
Opo.
Kasi pagka nanghina na tayo kasi marami ngayon 'di ba Nay, marami ngayon maraming mga na mga lolo, lola ngayon pagka mahina na wala na, parang wala ng ano yung parang wala ng silbi, parang hindi na minsan, ah
Hmm. <unintelligible> Hindi na kinakaya yung dating ginagawa ho kasi 'pag may edad na.
Oo, kaya habang malakas talaga tayo kaTechRam mag-ipon tayo.
Mhm.
Pagka yung dumating yung panahon na mahina tayo, eh, kasi ka sa buhay natin kasama na talaga yung pera. 'Pag wala kang pera ngayon talaga, sa mga iba napupuntahan natin wala ng parang wala ka ng ano silbi 'pag wala kang pera.
Opo. Kaya nga po ako kahit konti-konti lang.
Hmm.
Hindi lang na kahit talagang araw-araw po umaalis ako ng bahay, nairaraos mo yung halimbawa panggastos sa bahay, nagkakape sila, nag-uulam sila.
Oo. Hmm.
Kailangan bumiling bigas, gano'n. Konti-konti nalalabas mo yung pang araw-araw, hindi mo na nagagawang mangutang.
Hmm. Opo.
Uutangin mo pa yun na napakahirap naman po nung mangungutang ka pa.
Kunin ko lang 'to ate. Sa ngayon po, ano po yung parang mga naitutulong niyo o yung suporta niyo sa anak niyo?
Sa ngayon po?
Yeah.
Eh, yung pong pagpayuhan siya lagi, ah, ibili ng talagang pagkain na tama.
Hmm.
At ang sabi ko po sa kanya, eh, "Jeje, lagi mo lalakasan yung loob mo.
Hmm.
Ang sarili mo dapat ang intindihin mo, kasi 'andito ako bilang magulang nakaantabay lang sa inyo, yung kahit may edad na ako kailangan ko kasing kumilos kasi wala wala naman tayo, kung 'di naman ako maghahanap buhay paano kayo kakain?"
Hmm. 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 Ibig sabihin Nay, kayo na lang talaga yung nakaano sa kanya, yung ate po niya dito?
Nakadepende. May pamilya na rin po yun, eh. Marami naman pong anak, apat.
Ah, kasi nung nakausap ko nun parang yun po yung nakagabay sa kanya, eh, 'no?
Hindi rin po kinakaya, nakakapagbigay po pagka halimbawa yung may sobra gano'n.
Oo.
Bigay siya ng minsan pera.
Oo.
Pagka marami yung pagkain niya bini pinapadalhan akong bigas, pero hindi po kakayanin kasi marami rin po kami, eh, yung anak ko rin po na yun, eh, hindi naman gaano nagpapadala yung asawa.
Hmm.
Ako rin po ang umaano kaya kailangan yung pagkain pangkalahatan dito sa'min.
Oo. Hmm.
Na nakabili akong bigas na kailangan ikalawang araw makabili ka uli.
Ah, ibig sabihin Ano, kilo-kilo.
Eh, pinapartihan opo, wala po kaming saka.
Hmm.
Mula't sapul po nung maliliit pa sila gano'n ang gawa ko nagmama napag-aral ko sila sa pagma-manicure.
Hmm. Oo.
Kumbaga parte-parte 'pag bumili ako ngayon ng bigas, kung dalawa, tatlong araw hindi ako makakabili.
Hmm. Oo.
Ulam naman ang bibilhin ko nun, kape, matamis, o pagdating na naman po tatlong araw nakaipon na naman ako, bigas uli, gano'n lang araw-araw.
Hmm, hmm.
Ang ang maganda nga po no'n mabuti hindi ako nagkakaroon ng ika nga yung ma hmm, karamdaman na yung magtatagal akong nakabagak.
Sakit. Hmm.
Eh, naging ano ko lang nga, eh, parang na-injury pa ako datat nabagak na naman akong tatlong araw. Kaya ngayon sabi ko kahit umiika ako kakayanin ko na.
Hmm. Oo.
Magma-manicure ako.
Talaga hong kakayanin para sa kay ate po ano?
Naawa din po ako nung Ayaw nga po niyang kumakain ng isdang ilog, malansa raw.
Hmm.
Eh, sabi ko binabad naman, kaya kako mamaya 'pag nakapag-manicure ako bibili ko kayo kahit na ulam lang diyan sa talipapa.
Hmm. Hmm. Parang nagbabad oo, nagbabadya yung ano, ulan na naman na malakas oh, kaTechRam.
Gano'n po na lang, gano'n. Opo,
Ang gusto ko lang ate, alam mo yung pagkita ko sa'yo yung smile, ang ganda ng smile mo. Ta's natuwa pa ako dahil hindi ka na pala kumbaga nakadepende sa gamot.
Parang kinakaya ko na kahit papaano.
'No, ang galing. Basta ano lang
Dumadating man po yung sakit ng ulo, madalang lang.
Hmm, basta ano lang, ah, basta wag mong kakalimutan si God.
Opo, nagdadasal po ako 'pag gabi.
Sabi ko nga, ayun ang pinakaimportanteng dasal, bago ka matutulog
Hmm. Lagi mo siyang kakausapin, lagi mong ilagay dito, basta naguguluhan ka, may mga gumugulo dito sa isip at puso mo laging
Nagdadasal po sa kanya,
nagdadasal.
Ah, dati po hindi siya makatagal ng nakatitig ng gano'n, parang
maghihingi po ng kuwan.
Hmm.
ang bigat ng talukop ng mata niya. Siguro nga apekto ng sakit ng ulo.
Oo. Kasi kaTechRam nung unang pagkikita namin nakaharap lang siya sa salamin. Ganon na siya ng ganon. Naalala mo yan? Nakaharap ka lang sa salamin? Suklay ng suklay o parang ginaganon yung buhok, 'no? Anong masasabi niyo kaTechRam ngayon tignan niyo naman, oh.
<chuckles>
Sa tingin mo, ano yung ano, ano yung dahilan kung bakit masayahin ka na ngayon, masaya ka na ngayon, positibo na ngayon si Ate Gigi?
Ma masarap po palang mabuhay sa sa labas.
Hmm.
Yung yung hindi mo yung ilulog mo sarili mo sa sa kuwan. Yun po yung natutunan ko po.
Hmm.
Sarap palang mabuhay yung nakakapal nakakalabas ka na tapos yung kung na nakaka nakakasalamuha sa mga tao, gano'n.
Hmm.
Halos ang dami mong sa nasayang na panahon. Ilang ilang taon ho siyang gano'n, Nay?
Two years po, two years.
Two years ba? O
Namatay yung tatay niya seven years, mga five years po siguro.
Ah, five years daw.
Ang pinagmulan po niya natatandaan ko, natulog.
Hmm.
Ngayon itong baha po kasi dito, umaabot ng hanggang dini.
Oo.
Natulog siya ngayon na oo, opo.
Kaya ganyan po kataas yung mga pundasyon.
Ngayon naligo silang magkakapatid, ginawang dagat 'yan kasi po malinaw, eh.
Oo.
Magmula po nun yung ugat niya parang umurong, buhay pa po yung tatay niya no'n.
Oo.
Parang umurong. Alam niyo po ba merong tatlong taon na hindi nakakalakad. Ang nakagaling po diyan, may nagtitindang
Hmm.
Three hundred herbal.
taga taga ano, o halagang three hundred pong herbal na langis.
Oo.
Pinupunas po namin ganyan sa mga tuhod niya, pinaliliguan ko lang po dati 'yan, hindi po nakakaalis sa higaan, hindi nakakatayo, nakaganyan lang po yung paa niya, oh.
Hmm. Oo. Oo.
Tapos naghimala po nung napunasan ng langis na yun, nauunat na niya yung paa niya sa kuya tapos, ayun mga hindi siguro umabot ng mga 'ala pang isang buwan nakalakad.
Hmm. Oh, ta's nasundan nung ta's nasundan po nung kay papa niya.
Para pong nalumpo siya. Siguro po yung hmm, ano nakamatayan na siya ng tatay niya.
Nabigla po ako nung nakita kong nakabitin po papa ko.
Ah.
Nag-ano po, eh, nagpatiwakal. Parang depression din po yun.
Ibig sabihin
Yung pong kasing
ibig sabihin nag bi nag ano si papa mo?
Ay, opo.
Nagbigti.
Kasi po nung mga panahon naman na yun nagtitinda po ako ng yelo sa mga baryo-baryo.
Ah, hindi ko alam.
Yung kabalati kabalay ko po kasi, may planta ng yelo, ang naging hanapbuhay ko naman po no'n nangangambas ako ng yelo bahay-bahay.
Oo.
Ngayon dini-deliver namin, nagpupuwesto kami sa isang puwesto, halimbawa tabi ng simbahan.
Oo.
Sa mga piyesta po, lingguhan po kasi may piyesta, eh, linggo-linggo, buong linggo 'yun naglalakad ako ng bahay-bahay sa mga baryo, opo.
Hmm. Buong linggo.
Pagkadating na ng Sabado at Linggo nasa puwesto na po kami, may taga-deliver kami.
Oo. Sa tingin niyo ano yung sa tingin niyo ano po yung dahilan bakit nagbigti si tatay?
Saka po yun. Ano po, nung po kasing mga panahon na siguro mga tatlo pa lang yung anak ko, may sa puso po siya.
Hmm.
Ngayon gumaling po yun nung panahon po nandiyan pa yung espesyalista na Aguilar eka.
Oo.
'Di umokey na po yun para pong nung mga matagal ng panahon nararamdaman na naman po niya, binabasa niya yung dibdib niya, iniisip niya yung yung sa puso niya malaki na.
Ah.
Eh, sabi ko po, "Kahit mangutang lang ako ipagagamot kita, hintayin mo ako bukas kako, magtitinda ako ng yelo."
Hmm.
Nanghiram po ako ng malamang nanghiram ata ako sampung libo no'n.
Hmm.
Pagagamot ko po sa private para ma-detect na yung kanyang nararamdaman. Sabi niya, "Wag ka ng mag-aksaya ng panahon," sabing gano'n, "Kawawa ka naman kasi pagod na pagod ka.
Hmm. Oo.
Ah, wala ka namang pambayad." "Hindi, marami pa akong pera, kikita ako do'n sa yelo kako."
Hmm. Hmm.
Eh, ngayon nung pong ano na yun, pinasoli niya yung pera, pinasundo ko na po yung anak kong bunso at yun ang magda-drive, naghiram kaming motor.
Hmm.
<unintelligible> Piyesta po yun April ten doon sa Bagong Silang.
Hmm.
Na nakaubos po kami ng yelo, kumita po siguro kami ng mga halagang trenta kami nung anak ko.
Hmm.
Eh, inisip ko po yung ten thousand mapapalitan.
Hmm.
Ngayon, eh, inisip ko po nung pagkapiyesta, April ten, uuwi ako na dahil pagagamot ko na siya.
Hmm.
Eh, pabil- palibhasa po 'pag nasa yelo ka wala kang tulog dalawang araw, tatlong araw, gano'n. Hindi mo puwedeng iwanan, malulusaw, lagi mong tinatakpan ng ipa.
Oo.
Ako po ang talagang puyat at pagod. Naha- nahimbing po ako ng tulog.
Hmm.
Nagising po ako alas diyes, may sumundo po sa'kin mga mga nine thirty pa lang may sumundo na.
Hmm.
Kapitbahay ko rin po, si Kanika yung anak.
Tapos?
Sabi niya, "Ate Pate, emergency lang po kayo, kailangan kayo umuwi." Hindi na po hindi naman po niya sinabing gano'n na nung sumundong bata na gano'n na nga nangyari.
Oh.
Yung asawa po niyo emergency, gano'n. Eh, na nakita ko po nakababa na, nagbigti pa.
Hmm. Tapos ikaw
Ah, pero may iniwan pa po sulat sabi po niya, "Huwag ka ng mag-ano, naawa na ako sa iyo.
Hmm.
Ah, masyado na akong pabigat," sabi niya, "kung pagagamot mo pa ako."
Ay, gano'n.
Kita ko po do'n sa bulsa niya may sulat.
Sumilip lang po ako diyan.
Hmm.
Diyan po, oh, diyan po nag
Nakita ko po nakabitin, tinawag ko po si Ronnie.
Sila po kasi naiwan ho.
Tinawag ko po si Ronnie tapos binaba po nila.
Oo, si Ronnie po ang nagbaba. Kilala po niyo si Ronnie 'no, yung namatay na din po yun nung kuwan, eh.
Mhm.
Binaba po ni ni Ronnie.
Nakita po yung patay sa taron dun, siguro inatake nung kanyang
Oh, hindi wait lang. Nasaan ka nakita mo na lang siya?
Ando'n po kami sa kuwan, nando'n po kami sa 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 likod.
Upuan, may upuan po dati kasi diyan, eh.
Ah.
Oh. Ah, ibig sabihin nakita mo na lang nakasabit na, wala na.
May kumalabog daw po, may kumalabog, sinipa yung balde.
Wala po, na tumalon po sa kuwan, sa tumalon po sa kuwan ta's limang buhol po yung ginawa.
Hmm. Limang buhol.
Lubid, yung pong tali ng duyan nung ano.
Ba't dalawang limang buhol?
Ah, nakita po ni Ronnie na yung buhol po lima sa lubid.
Ah. Okey, kaya kaya pala hin- ayaw mong umalis dito, yun ba yung naalala mo? Or presko lang? Gusto kong linawin yun.
Presko lang po.
Hindi mo ba naalala yun, hindi ka natatakot na na nakikita mong parang nandiyan yung ano?
Hindi naman po.
Hmm.
Mula po nang namatay 'ala naman po akong nakita.
Okey sige. Ganun pala yung nangyari kay papa niya.
Mhm.
Hmm, okey. Sorry po sa nangyari sa ano.
Opo.
Ganun pala nangyari sa papa niya.
Opo.
Kaya siguro yun din isa isa yun sa mga dahilan kung bakit ganun ka rin na ano 'no?
Opo, mahal nila tatay niya, eh, mabait po kasi yun.
Hmm.
Mabait po si papa.
Sobrang bait.
Oh, hindi ibig ko sabihin yun din yung isa sa dahilan kung bakit ka masyadong na nag-isip, gano'n eh, 'no?
Mm.
Parang inano po nila yung pagpapala.
Okey. Basta lagi mong tatawagan si God, ha? Si God lagi, 'pag nagugula naguguluhan yung isip mo, ha? Lagi si God kakausapin mo siya. Okey. Ah, hindi na ako tatagal kasi marami tayong misyon ngayon.
Hmm.
Gusto ko lang talagang pasadahan kayo ngayon.
Okay. Gusto kong iwan to sa'yo. Ito. Yung pangalan. Ngayon. Ah, sab yung kay Tita L B, Tita L B yung pong pinadala niya six thousand. Shinare ko po kay Ate G, tapos kay Ate, ang pangalan?
Ayan.
Ate Mayan.
Ayan.
Uh, so, tigti three thousand kayo, dagdag mo tong pagmamahal ko sa ano, no?
Salamat po.
Mm, para kahit papaano pandagdag sa ano, pambili ng pagkain.
Pambili ng pagkain. Marunong lumangoy.
Ganon ka, tara tayo na tayo ate. Ganon siya kataas kaTechRam mo. E di, yun, yun po kasi yung ilog.
Sa likod eh.
Ayan po yung ilog. Doon lang po sa may kawayan. Pero sa tingin ko, ito kasi, Nay, may maganda siyang pundasyon eh. Ito eh.
Opo.
Ito, bato, kagaya kala Ate Karen. Kaso meron siyang kahoy sa gitna, eh, no, Nay?
Aayusin lang. Ma kailangan din po kasi ito mapalitan ng haligi sa taas.
Ah, pina, ito, pinatong lang pala. Ito, pero ito, bato siya, kaTechRam.
Opo. Bato po siya, buhos.
Ito pala, pinatong lang dito.
Anim yan, anim. Para tumibay sana yung taas na yung palitan na, yung haligi.
Oh.
O tapos konting dingding lang, kahit lona ay na, lawanit lang na manipis, o kaya kahit goma uli.
Mm.
As
Yeah. Pakita ko sa inyo yung ano, yung salamin ni Ate, kaTechRam.
<laughs> Alam niyo, kuya, alam po ba niyo yung tokador na yan, yung salamin?
Oo, oh, hindi, sa gilid-gilid. Ah.
Pundar pa daw ng tatay niya yan, kaya hindi namin maitapon nung binata pa.
Ah. Tara, Kuya August. Hindi, dito sa gilid-gilid para ano. Nasaan yung ano mo, salamin mo? Tignan natin.
Nandiyan pa rin po, ayan. Ayaw po niyang paalis yan. Pundar pa po. Pundar pa po ng tatay niya yan.
Eto siya, oh.
Oh. Ay, bigay mo na. Kuya, kuya, gusto niyo po na isda kalalaki?
Ay, hindi na po, Nay. Sa inyo na po, Nay.
Hindi, dalhin po niyo. Bigay mo kay Kuya TechRam mo, supot mo.
Oh, tignan nyo kaTechRam, ito yun.
Napakalalaki.
Ay, nasan si ate? Kala ko si ate yung nagpunta rito.
Nasa baba. Jabay, dali mo dito! Bigay natin kay Kuya TechRam.
Yan, ito yung salamin na nakaharap siya. Ah, hindi ka naman gagaan.
Ako nga po, natatakot akong bumalik. Baka mahulog ako.
Nandito siya nun. Ayan o. Ano yung mga nasa isip mo nun nung nandyan ka, nakaharap ka?
Nakaka po yung
Kasi noon talagang hindi ko siya makausap, nakaharap lang siya dyan. Ano yung...
yung na nahihiya po.
Ah...
Tapos po yung parang kinakabahan.
Mm,
Nahiya po sa mga tao.
ngayon, okay na.
Okey na.
Oh, nakakausap na tayo.
Hmm.
At sabihin mo nga, ang ganda-ganda mo. Ay, Ang ganda-ganda ko. Ayan.
Ang ganda-ganda ko.
Oh. Nakikita niyo ba tong mukha na to? Oh, tignan niyo. Kutis artista.
Kutis artista.
Mukhang artista. Ganun.
Nakikita niyo na ba yung mukha na 'to?
Hmm.
Kutis artista.
Mukhang artista.
Mga artista.
Oh, tapos hawi-hawi ng buhok. Mhm. Pero sinasakyan niya na ako, ibig sabihin okay na. Bababa na tayo. Dahan-dahan, baka umano. Pa?
Dahil po sa inyo kako lumakas ang loob ni Jenny.
Eh, si nanay naman.
<laughs> Talaga pasalamat po ako ng malaki sa inyo. <chuckles>
Uh, yung smile niya talaga, no?
Mm, oo, para pong ano na, eh, malaki po yung nag-approve.
Mm. Pero ano, Nay, kayo pa rin ho yan.
Natutuwa nga po ako, eh.
Okay, ate, bye. Ingat ha. Magpe-pray. Okay? Sige. Magpaalam ka sa mga katekram.
Paalam po mga kaTechRam.
Uh, ulit sabihin mo ulit.
Paalam po mga kaTechRam.
Mama Chup Chup.
Mama Chup Chup.
Okay. Sige na, ate. Ingat.